Magandang araw, nakita ninyo ang isang uri ng patrol sa gabi sa makapal na gubat. Tahimik, walang ingay o kaluskos na maririnig lampas sampung metro. Ito ang teknik na itinuturo kapag nagtatrabaho bilang grupo. Sa komando ng marino, paratrooper o ibang espesyal na pwersa sa mundo, ito ang paraan para makapasok ng di napapansin. Tawag dito ay patrol shuffle. Ito ang hakbang ng lobo o kadalasan tinatawag lang itong shuffle. Dito, tahimik na paglalakad ito. Talagang walang ingay, ito ang ginagamit natin sa siyamnapung porsyento ng oras kapag nasa operasyon. Ngayon, ituturo ko kung paano ito mapagkadalubhasaan sa apat na linggo gamit ang progresibo, realistiko at subok na programa. Manatili hanggang dulo. Libre at detalyado ang P D F ng programa sa deskripsyon. Kaya, itinuturo ang teknik na ito sa commando training ng Pransya sa S N E C, S N E F at sa Special Air Service Training ng Britanya at maging sa ilang unit ng Lehiyong Banyaga. Kaya, ito ang taktikal na bersyon ng fox walk, ang tradisyonal na hakbang ng lobo ng mga katutubong Amerikano na inangkop para sa patrol ng grupo na ginagamit sa militar. Layunin ay umabante ng tatlo hanggang apat na kilometro kada oras depende sa lupain ng halos walang ingay, kahit pa sa tuyong dahon, graba o maliliit na sanga. Madalas ding gamitin ang teknik na ito sa urban na lugar. Naranasan ko rin itong gawin at ituro sa mga training. Ngayon, ibabahagi ko ito sa inyo ng ganoon din. Tingnan ninyong mabuti ang halimbawa. Ganito ang ginagawa ng halos lahat sa gubat o saan man. Narito ang parehong tao sa parehong bahagi matapos ang isang buwang pagsasanay. Kaya, ang kaalaman sa teknik na ito ay magiging kapaki-pakinabang sa atin sa kaligtasan. Siyempre, magiging mahalaga ring malaman kung paano gumalaw ng tahimik kapag kinakailangan. Mas mainam na bigyan natin ang sarili ng kakayahan at panatilihin ang inisyatiba sa bawat galaw o paglikas. Sino ang makakatiyak na hindi ito kakailanganin kahit dito sa bansa natin? Sa tamang paraan, ang paa ay unang dumadampi gamit ang panlabas na gilid ng sakong, tapos dahan-dahang gumugulong pa diagonal sa harap ng paa. Tatapusin sa paglapag ng harap ng paa at bahagyang pagbuka ng mga daliri para mas sensitibo ang pakiramdam. At mas magandang balanse. Gumagawa tayo ng maliliit na hakbang, bahagyang itataas ang mga paa, sapat lang para maiwasan ang mga damo o halaman.
Bago magsimula ang pagsasanay, may apat na prinsipyo na hindi pwedeng palitan. Una, apakan muna ang panlabas na gilid ng sakong, saka dahan-dahang igulong padiagonal sa mga daliri ng paa. Kontrolado natin ng husto ang sakong. Dahil kadalasan siya ang nagpapaputok ng mga tuyong sanga. At ang isang tuyong sanga na pumutok ay maririnig sa gubat kahit dalawang daang metro ang layo. Pangalawa, mababa ang katawan. Nakabaluktot ang tuhod ng isang daan at limampung degrees, ibinaba ang sentro ng grabidad at bahagyang nakayukong pasulong para hindi matumba sa bawat mabagal na hakbang. Pangatlo, laging tumingin five ba ten metro sa unahan mo. Lalo na sa makapal na gubat, huwag tumingin sa mga paa mo. O talaga, sa napakabihirang pagkakataon, gamitin ang peripheral vision mo para makita ang lupa, para mapanatili mo ang iyong situational awareness. Sunod, pang-apat, paghinga. Dapat may ritmo ang paghinga mo. Sa prinsipyo, gagamit tayo ng apat na hakbang sa paglanghap at apat na hakbang sa pagbuga, kasabay ng ritmo ng mga hakbang. Makikita mo ang mas maraming detalye sa P D F. Ngayon, ibibigay ko sa inyo ang klasikong pinaikling programa para sa magandang pag-unlad sa loob ng apat na linggo, lima hanggang anim na araw bawat linggo. Magsisimula tayo ng walang bag sa araw at magtatapos tayo ng dalawang gabi na may mabigat na bag mula labindalawa hanggang dalawampung kilo depende sa iyong timbang. Unang linggo, ang layunin ay basic na lakad ng soro, dalawampu hanggang tatlumpung minuto. Bawat sesyon mabagal na bilis, isa hanggang dalawa kilometro bawat oras. Kaya, pagtapak ng panlabas na paa, magpo-focus tayo dyan. Paghinga patwar, tingin sa malayo sa unahan. Gagawin natin ito sa lupa, sa damuhan, o kahit sa loob ng bahay kung kailangan. Linggo dalawa na, ipinakikilala ang shuffle. Unti-unti nating bibilisan habang pinagdugtong-dugtong ang mga galaw. Gagawa rin tayo ng drill na stop and go. Ibig sabihin ay magsasanay tayo sa paggawa ng putol-putol na paglalakad. Maglakad ng dalawampung metro, tumigil ng sampung segundo, tapos ulitin. Sa dulo ng ikalawang linggo, magdadagdag tayo ng ilang sampung minutong sesyon na may piring sa mata. Makakatulong ito sa pagdevelop ng proprioception at uulitin bilang ehersisyo sa buong proseso ng pagkatuto.
Ikatlong linggo na. Simula ngayon, animnapung minutong sesyon na at tatlo apat na kilometro bawat isa. Pitumpu porsyento shuffle, tatlumpu porsyento mabagal na fox step ng salit-salitan. Magdadagdag tayo ng lima kilogramo na bag. Ito rin ang mga unang lakad sa gabi na may mahina lang na pulang headlamp. Linggo apat, target ay apat kilometro per hour na tahimik sa loob ng dalawang oras. Kailangan ng matinding konsentrasyon at nakakapagod, pero malaki ang naitutulong nito sa pagkatuto. Dito mo talagang mararamdaman ang ibig sabihin ng shuffle. Sa simula, sampung kilo ang bag mo, tapos sa huli, dalawampu porsyento na ng timbang mo ang dala. five ba six araw pa rin kada linggo at kalahati ng session ay gabi. Pagkalipas ng apat na linggo, magkakaroon ka ng kasanayan. Kung gusto mong umabot sa operasyonal na antas, ibibigay ko ang huling mga ehersisyo na ipapamahagi sa loob ng dagdag na isang buwan. Ikalima hanggang ika-anim na linggo, group work ng treka na sign katao. Pagpapalit ng alpha kada labinlimang minuto. Ang alpha ay ang taong nasa unahan ng hanay, kaya't kailangang magpalit para mapagbuti ang koordinasyon. May labinlimang kilogramo na sako, dadaanan ang hadlang, sapa at mababang sanga. Kakayanin natin ito. Pwede rin tayong magdagdag ng stress, gaya ng paghinto kapag sumipol at may parusa kapag maingay. Marami pa tayong pwedeng gawin.
Linggo pito at walo ngayon. Ito ang tinatawag na operasyonal na kasanayan. Dalawa tatlong oras na sesyon bawat araw sa loob ng labindalawang kalu. Sa wakas, huling limang daang metrong pagsubok sa mahirap na lugar na may tuyong dahon at graba. Walang kahit anong naririnig na kaluskos sa loob ng sampung metro kahit may mabigat na bag. Mahalaga ang mga sapatos. Pumili ng malalambot na talampakan, minimalistang trail shoes o ordinaryong rubber shoes. Gumamit ng hindi magaspang na pantalon at iwasan ang nylon. Kaya, ang kailangan din nating iwasan hanggat maaari. Sa kabuuan, mahalagang unahin ang paglapag ng sakong, bantayan ang paa o panatilihing alpa lampas labinlimang minuto. Panghuli, kung ang layunin mo ay maging mahusay sa iyong paggalaw, ipagpatuloy mo lang ang iyong pagsasanay at sa loob ng ilang buwan, madali mong maaabot ang isang operasyonal na antas. Madali lang ito, basta marami kang practice. Kaya ng kahit sino. Dito nagtatapos ang video. Mag-ingat kayo, manatiling maingat at magkita-kita tayo ulit sa aktwal na lugar.